Ang Tuwaang ay isang epiko ng mga Manobo na naglalahad ng pakikipagsapalaran ng bayaning si Tuwaang, isang matapang at makapangyarihang mandirigma. Kilala siya sa kanyang kagitingan at husay sa pakikidigma na siyang nagdala sa kanya sa maraming pagsubok at tagumpay. Isang araw, dumating sa kanya ang isang mensahe mula sa hangin. Nagsasabing may isang dalagang naghihintay sa kanya sa tahanan ng gunggutan. Sa kabila ng babala ng kanyang mga kasamahan na huwag pumunta dahil maaaring may panganib, ay nagpasya si Tuwaang na sundin ang mensahe at pumunta sa dalaga. Pagdating niya sa tahanan ng gunggutan, nakilala niya ang isang magandang dilag na nagmula sa kalangitan. Ang dalaga ay tumakas mula sa kanyang lupain dahil nais siyang sapilitang ipakasal sa isang malupit na makapangyarihang lalaki na pinangalanan ng Binata ng Pangumanon. Humingi siya ng tulong kay Tuwaang upang maprotektahan siya mula sa kanyang mapang-abusong tagahanga. Upang ipakita ang kanyang suporta sa dalaga, dinala ni Tuwaang ito sa kanyang tahanan. Pagdating nila roon ay nalaman nilang may magaganap na isang malaking pagtitipon ng mga mandirigma mula sa iba't ibang tribo. Dumalo sila sa pagtitipon, ngunit sa kanilang pagdating ay dumating din ang binata na Pangumanon kasama ang kanyang mga tauhan. Ipinahayag ng lalaki ang kanyang pag-angkin sa dalaga at hinamon si Tuwaang sa isang labanan. Hindi umatras si Tuwaang sa hamon. Nagsimula ang isang matinding labanan sa pagitan ng dalawang panig. Ang binata na Pangumanon ay may malakas na sandata at mahika, ngunit hindi nagpatinag si Tuwaang. Ginamit niya ang kanyang sariling kapangyarihan at sandata upang labanan ang kaaway. Nagpalitan sila ng mababangis na palo at saksak at nagdulot ng malakas na dagundong sa paligid. Sa tindi ng kanilang labanan ay yumanig ang lupa at nagliparan ang mga apoy. Sa huli ay nagapi ni Tuwaang ang binata na Pangumanon at pinatay ito. Matapos ang tagumpay, maraming mga pinuno at mandirigma ang humanga sa katapangan at lakas ni Tuwaang. Ang dalaga ay ligtas na mula sa panganib at nagpasalamat siya sa kanyang pagliligtas. Gayunpaman, sa halip na pakasalan ang dalaga, pinili ni Tuwaang na ipagpatuloy ang kanyang misyon bilang isang mandirigma. Nagpasya siyang hindi magpakasal upang ipagpatuloy ang kanyang pakikipagsapalaran, ipagtanggol ang kanyang bayan at labanan ang kasamaan.